Good morning, good morning, good morning, guys! Yung kasisikat lang ng araw. At 6 a.m. in the morning, Monday morning, guys.
Oh.
Yes. So, nandito kami ngayon sa barko, guys. Ito, wala akong makikita na kahit na maliit na island at nandito kami sa kalagitnaan talaga sa ibabaw ng dagat. So, mabilis yung takbo, oh. Kanina naman ang galaw ng dagat. So, ang sarap ng tulog ko, guys. Talagang malamig dito sa loob ng room namin. Ang sarap matulog, para ka lang dinuduyan. Hindi mo lang siya maano kasi banayad lang yung alon, oh. Tahimik lang yung dagat kaya yung takbo natin banayad lang din siya. Parang hindi mo ramdam na nasa barko ka.